Ah, mga idol, mga hinog na yung sili natin. Oh, ah, harvest na, missus
Harvest na to.
Ah, ka.
Pangbenta to, pangbenta.
Ah, pambinta, oh.
Dahil mahal ang sili ngayon.
Oh. Nagka-harvest na, iba na talaga pag may tanim, may aanihin. Oh, harvest na siya mga idol. Ay, yung demonyo natin doon sa ano, nabali, malakas ng ipo-ipo dito. Nahinog na rin. Yan oh. Yan, mga hinog na rin. Oh, pinagpipitas na, na-harvest na si missus Ito sa dulo pa oh, sa maliit na puno.
Uy, yung ano na ano oh. Yung sitaw.
Sitaw.
Nahangin.
Mabangon yan. Ang dami pang bunga ng hilaw oh. Yung hinog lang muna kinukuha ni missus Ang dami oh. Hmm.
Sana all.
Dami ah, dahil talaga naka-harvest na. <laughs> Halip.
Kasya ba ako?
Siya. Ayan na-harvest niya mga idol oh. Oh. Yan. Ah. <laughs> Pinilit oh, pinilit.
<laughs> Hindi ako kasya.
Ito oh.
Ginagawa mo.
Ka, lumusot ka naman dyan. Pati nanumpa yung katawan mo.
Hindi naman abot ng kamay ko.
Ah. Yan oh. Yan lang, lumusot lang sa riyas mga idol, makapitas lang ng sili. Ito, hatakin mo.
Aray.
Ah. Oh. Yan na, nilapit ko na.
Dapat kasi tin dapat kasi tinalian mo to.
Ayan na.
Huwag mong pirsahin.
Bali yan pag pinirsa. Yan. Mga harvest na siya.
Dapat tinatali mo to.
Mamaya, nag-harvest ka pa eh. Paano maitali yan? Nag-harvest ka pa. Nag-harvest.
Kailangan dahan-dahan to kasi mabali to.
Ito naman, mga siling labuyo, oh, mga hinog na rin, oh. Kulay orange na rin. Yung iba, pula, pula na.
Demonyo yan, demonyo.
Ah, demonyo. Palang demonyo. Ito pala labuyo. Yung ina-harvest na. Ayan ang mga harvest niya, oh. Ano yan? Pang sa silihan o sa binta?
Pambenta to, pambenta.
Ba, nakabenta na, oh.
Tatlo lima to, tatlo lima.
Ito, tatlo lima. Dami-dami na rin yan.
Sana all.
Lagay lang sa rep.
O pag may bumili, mahilig yung mga tao dito sa sili.
Okay.
Pati mga bunganga nila, siliana.
Uh. <laughs>
Pati mga kapwa ko marites.
Oh my God! Wow! Ayun.
Dito lang sa amin mga marites, ito na lang kakainin namin para may pakinabang.
Oh. <laughs> Alay na, oh.
O, diba?
Okay. Iba na talaga pag may tanim, may inaani.
Kalamansi, kalamansi.
Thank you mga idol.